Ang mga kwento ng pag-ibig ay isinulat sa mga hindi inaasahang paraan. Ngayon, sinisiyasat natin ang taos-pusong paglalakbay nina Zeinab Harake at Bobby Ray Parks Jr., isang mag-asawa na ang ugnayan ay higit sa karaniwan. Noong Hunyo 1, 2025, sa gitna ng mga nakamamanghang tanawin ng Tagaytay, nagpalitan ng panata sina Zeinab at Bobby sa isang seremonya na kasing ganda nito. Sa aking Knight in Shining Armor, salamat sa lahat ng ginagawa mo, lalo na sa pag-aayos ng puso ko. Noong una tayong magkita, hindi ako naghahanap ng pag-ibig, tinatakasan ko ito. Ngunit napakabait at banayad mo kaya naramdaman kong unti-unting nagbubukas ang puso ko sa'yo. Pagkatapos ng lahat ng sakit, sa wakas, nakuha ko ang tama para sa akin at para sa aking mga anak. Ligtas na kami ngayon sa piling mo. Nagpapasalamat ako sa Diyos sa paggamit sa iyo bilang pinakaligtas na lugar para sa akin upang maging ang lalaking hindi ko akalain na magiging ako. Naway patuloy na isulat ng Diyos ang kanyang kwento ng pag-ibig para sa atin sa ating pagsisimula sa bagong kabanata. Mahal na mahal kita. Kasunod ng kanilang taos-pusong panata, ang pagdiriwang ay nagpatuloy sa musika, sayaw, at tawanan na napapaligiran ng malalapit na kaibigan at pamilya. Ang paglalakbay nina Zeinab at Bobby ay isang patunay sa kapangyarihan ng pag-ibig, pagpapagaling, at mga bagong simula. Ang kanilang kwento ay nagpapaalala sa atin na kung minsan, hinahanap tayo ng pag-ibig ng hindi natin inaasahan. Para sa mas personalized na touch, isaalang-alang ang pagsasama ng mga clip mula sa 40 minutong wedding vlog ni Zeinab na available sa kanyang channel sa YouTube, para mabigyan ang mga manonood ng mas malalim na koneksyon sa espesyal na araw ng mag-asawa. Salamat sa panonood. Huwag kalimutang mag-like, magkomento, at mag-subscribe.